Hello guys, day off na naman natin today. Napansin nyo yung boses ko iba. Masama yung ano ko, pakiramdam ko. Uh, inuubo ako at saka sinisipon na rin. Buti na lang day off ngayon, nakapagpahinga ako konti. Pahinga today. Bukas, sabak na naman sa trabaho. Kanina medyo nanghiga-higa ako sa bed ko muna bago lumabas. Nakakahiya din kasi magstay sa bahay kasi syempre day off mo, dapat lumabas ka. Kung may sarili kang kwarto, okay lang. Pero wala ka naman kasi sariling kusina. Lalabas ka rin at makikigamit ng kusina at saka C R. So, nahihiya rin ako sa amo ko kasi, yun nga, masama yung pakiramdam ko. Baka maano sila na panay ako tighok. Tapos, ang sipon ko, grabe. Okay lang naman yun sa kanila, pero lumabas na lang din ako. Dito lang ako sa park. Ang, ang gusto ko sa amo ko kasi pag uh, masama ang pakiramdam mo, nagbibigay agad sila. Hin- ako pag masama ang pakiramdam ko, ang karaniwan ko lang naman na nararamdaman, ubo, sipon. Tapos, <clears throat> hindi naman ako nilalagnat dito. Yung ubo lang talaga at sipon, yun lang yung parati kong nararamdaman every, yung patapos ng winter, minsan yung pa-start ng winter, basta mag-change weather, yun, yun yung karamihan na inuubo ako at saka sinisipon. Ang maganda sa kanila, pag nagsabi ka, agad-agad, magbibigayan sila ng para, para sa ubo, para sa sipon. Tulad nung isang araw, hindi ko na talaga kaya kasi Makati na at saka ayoko ding bumili ng, alam mo na hindi ko i-mention kasi bawal yan nga dito. Baka maano tayo, uh, magkabayo tayo, violation. Um, sinabi ko na, ano, one morning yun, sabi ko sa amo ko, Makati yung ano ko, throat ko, sabi ko sa amo ko. Uminom na siya ng tubig, tapos dumiretso siya sa drawer, naghanap ng ano, ibibigay na iinumin ko, yun. Binigay niya agad sa akin. Yun, intinay ko na agad kasi ayoko nang lumala. Kasi pag inuubo ako kasi, iba ako pag inubo, yung as in na ubo talaga, sagad na ubo, hindi yung mild na pag inubo ako. Matagal ako bago ubuhin, pero sobra-sobra naman pag ako ang inubo. <laughs> So yun, so nagkuha siya, tapos tinanong niya kung may sipon ako, sabi ko wala. So yung pang-ubo lang kinuha niya, tinatake niya sa akin. Kaya maganda yung amo ko kasi ngayon kasi lalo na noon yung Makati yung kamay ko, as in pumunta talaga kami doon sa dispensary, tinanong niya kung ano yung para doon, binilhan niya ako. Tapos yung paa ko naman noon Makati. Pag winter kasi ewan ko, yung sa pag-dry siguro, meron din silang binili na ointment para doon. Gumagaling kasi binibigyan nila ako ng gamot. Ayokong bumili ng gamot. Hindi tulad sa iba na pag hindi ka, hindi ka kasi lumapit sa, pag hindi ka kasi nag-check up, wala kang panghawakan na resibo, walang, walang, hindi ma-refund yung gastos mo kasi sa insurance. So pag yung mga gamot-gamot lang na bili ka ng gamot sa ubo, sa Sa sipon, sa trangkaso, siyempre hindi yun ma-refund. Pero pag nag-check up ka talaga sa doktor, may ano, may resibo na nagpa-check up ka sa doktor, pwede yun i-refund ng amo mo sa insurance. Pwedeng mabalik yung pera nila or pera mo pag ikaw yung naggumastos. Yun lang yung kagandahan sa amo ko. Hindi tulad yun sa friend ko na pag may ano niya, may nararamdaman siya, sarili niyang gastos kasi walang pakialam yung amo niya, nagbibingi-bingihan. So it means siya ang bibili ng kanyang gamot. So guys, ang hirap magtrabaho pag yung may iniinda ka. Lalo na yung sipon at ubo, nakakapagod sa katawan. Parang ang bigat ng katawan mo na gusto mo magpahinga, yung ganun, lalo na yung sipon. So, <coughs> sorry. Nag-barbecue kami kagabi. Ayoko sanang sumama pero kailangan kasi yung alaga ko walang magbabantay. Ang kulit eh, four years old pa lang, takbo ng takbo yun. Eh, hindi na makakapag-concentrate barbecue yung amo ko. So, kailangan ko talagang sumama. Pero tinanong ko pa rin amo kung pwedeng magstay ako sa bahay or sasama talaga ako. Sabi niya, sasama daw ako. Eh, sabi ko, kaso inuubo ako. Siyempre, minamind ko rin yung friends niya. Baka anong sabihin o di kaya sila. Sabi niya, we don't mind na it's okay. Sabi niya, sabi ko, magmas na lang ako. Sabi niya, kakain tayo, ba't ka magmamas? Mabuti yung amo ko, hindi, hindi talaga sila <laughs> nandidiri sa akin pag may nararamdaman ako. So, yun din yung isa sa pinagpapasalamat ko. Lalo na pag gabi, pag inuubo ako, grabe, ang ingay ko sa kwarto guys, as in. Tapos pagising ko sa umaga sa kusina, di ba pag inuubo ka, makati yung lalamunan mo talaga sa umaga. As in, ang ingay ko, wala naman sila pakialam. Hindi naman nila ako sinasaway kahit na nadis- siguro nadisturbo sila or what. Alam mo naman yung bahay nila dito, ang liliit, eh, kahit na bulong mo lang eh, maririnig. So, rinig na niya, rinig talaga nila, pero hindi nila ako pinagsasabihan. Yun na lang din yung maganda. Mahirap talaga maging O F W na malayo ka sa pamilya mo na pag may nararamdaman ka, alagaan mo talaga dapat yung sarili mo. Kasi, lalo na pag first timer ka, pag may nararamdaman ka, lumalabas yung homesick, yung self-pity, kahit na matagal na, yun, lumalabas pa rin pag may nararamdaman ka. Maalala mo yung family mo, tapos yung sitwasyon mo, yung ganun. So, maswerte pa rin yung mga may amo na nakakaintindi pag may nararamdaman tayo. Actually, meron naman tayong sick leave eh. Pero pag mga ganito na hindi tayo nagpa-check up sa doktor, yung mga amo, hindi yan binibigay. Kahit may nararamdaman tayo, pinagtatrabaho pa rin tayo. So, hindi umobra dito yung sick leave na yung pwede ka lang mag-sick leave. Kailangan may, yung galing talaga sa doktor na, na ma-, kailangan mo ng sick leave. Doon maniniwala yung amo o doon ka bi-, pagbibigyan. Inatry ko nga noon. Noon yung ikalawang amo ko, di ba uso pa noon yung, ano, yung COVID. Alam mo, di ba may ano noon, yung may inaano tayo dito.
Hindi ko kasi lahat ma-mention kasi baka hindi ko na naman ma-post tong video na to, magka-violation. Di ba? Noon pag uh, nung kasagsagan ng ano, di ba, may ini-inject sa atin na panlaban. Yung time na yun, di ba, pag ini-inject ka, yung katawan mo babagsak na, yung pagod na pagod, yung ganun, inaantok, ganun. Nung time na yun, alam mo, ang dami ko kasi nung alaga, tatlo. Alam naman ng amo ko, sabay-sabay kaming nagpa-inject nung time na yun. Alam nila na ganun din ako. Alam mo, eleven, nagmamap pa lang ako ng floor. Umiiyak talaga ako habang nagmamap ng floor kasi nga, pagod yung katawan ko nung time na yun. So, depende talaga sa amo ko, may konsiderasyon. Yung advantage lang dito sa abroad, kumikita ka ng malaki. Pero marami kang pagdadaanan. Yun yung, yun yung advice ko sa mga pupunta dito na kailangan matapang kayo, malakas ang loob nyo bago kayo mag-decide na mag-abroad. Kasi dito sa abroad, hindi basta-basta ang buhay. Hindi mala fairy tale ang buhay dito. Pahirapan ang buhay dito. Lalo na mag-isa ka lang dito. Siyempre, nakaka-, nakakakilala ka ng mga friends. Doon ka nakaka-feel ng family. Na nagsasama kayo every weekends, every day off. Yun lang yung nagpapapam-, yung nagpapamper sa'yo every Sunday na feeling mo may kasama ka. Pero sa totoo lang, mag-isa ka talaga dito.